Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sinisisi nga ni Apo Berta itong si Farah at ayon sa kanya, ito ang may kasalanan kung bakit nasira ang lahat ng kanyang mga pangarap. Ilang buwan nga ang nakalipas at sinubukan nga ni Lucy na pumunta sa nanay ni Farah na si Aling Belen. Ngunit nagmamatigas nga si Aling Belen at sinabi nito na kahit kailan ay hindi niya ilalaglag ang kanyang anak na si Farah. Sa paghihintay nga ni Farah ay muli nga niyang dinalaw ang bahay nitong sina Darius at Lucy. Subalit nakatakas na naman siya nang makita nga siya ni Darius at ni Lucy. Samantala, gumawa naman ng paraan itong si Darius upang makapag-propose kay Lucy sa tulong na rin ni Cheska. Oo naman ang isinagot ni Lucy at itinakda nga ang kanilang civil wedding. Masayang masaya noon si Lucy dahil sa kabila ng lahat ng kanilang mga pinagdaanan ay mauuwi rin pala sa kasalan ang lahat. Subalit sa araw ng kanilang kasal ay bigla na lamang dumating itong si Farah at sinabi niyang kailangang itigil ang kasal ni Lucy at ni Darius dahil buntis siya at si Darius ang ama. Natigilan nga ang lahat ng mga sinabi ni Farah ang mga salitang iyon. Sa isip ni Darius ay hindi naman malabo na mangyaring mabuntis si Farah dahil ginamit nga niya ang katawan nito noong panahon na si Lucy pa ang kasama nito. Samantala, hindi naman matanggap ni Cheska na ang kanyang tita Farah ay nagkaroon ng affair kay Darius. Hindi maipaliwanag ni Darius kay Cheska ang lahat dahil sa totoo lang ay bata pa nga si Cheska para malaman kung sino ba talaga at ano ba talaga ang nangyari. Nung mga oras na yon ay agad ngang hinila ng mga gwardiya itong si Farah at sinabing umalis na ito sa lugar na yon. Pagkaalis nga ni Farah ay napag-usapan nga ni Lucy at ni Darius ang pagbubuntis ni Farah.